Anong maganda? Ano to? Plano. Paano i-prank si Tatay Bong? Oh Paano natin ipaprank si Tatay?
Hindi na pala side mirror yung makikita ko, camera na pala.
<laughs> Ay, sorry, sorry. Uh,
Hindi, kung ako yung tat, kung ako yung magsasabi na ganun, hindi ano, yung sinabi mo kanina, hindi welcome eh. Wala eh, buti kung ako yung tumawag. Ah, ganun. Ta walang problema, ikaw yung tumawag.
mm. Oh, ihawakan mo to.
Hindi, sa'yo yung nga yung account. Hindi ko sabihin.
Hindi, sasabihin ko, tayo kasi pinipigilan ko sila. Ayaw po talaga. Parang may, hindi ko po alam eh, parang may sama ng loob eh. Eh, ikaw nang bahala nun.
Hmm, hindi, wait lang. Ano yung, ano yung idudugtong ko nun?
Na, kasi tayo gusto, gusto naman namin. Kaso ang problema, eh parang, ano po eh, parang hindi na po kami welcome dito sa lahat.
Hindi, ang pangit.
Parang,
Ang pangit naman nun. Pagka, parang ang pangit kasi kung ganun.
eh prank nga lang. Lahat po parang ano na eh, parang nagbago na po, parang,
Hindi. Isipin mo, ganun yung sasabihin ko, tapos andyan ka sa katabi, sa tabi.
eh, kumbaga mag, ay, tapatan na lang po. Kahit nandito po si, ano, si Tatay Ram.
Ah, okay. Pwede. Kung ganun yung pag-ano.
Talaga pong ano, ramdam po namin, di po kami welcome. Talaga pong ano, uh,
Tapos, si, kumbaga tayo lang, no, nasan si Che? O ganyan. Si ano.
nandun po sa likod. Eh, siyempre, hindi, nandun sa likod. Ayun o, hindi niya na. Okay, bahala ka na, mag-artista ka ha.
Baka ma madadali ako dyan.
Hindi, dito natin ma, dito natin mas makikilala si Tatay Bong kung gaano, paano i-handle yung ganun. Okay? Basta ang ano mo, ah, sabi ako muna, Tay, ano, may problema eh. Kasi um, gusto ko sana uh, may pakiusap po ako na tulungan muna ako sa misyon. Eh, ano po eh, ayaw po eh. Parang may sama po yata ng loob si Kuya Vin sa amin. Kaya na po yung ano, kumausap dito.
Ay, Tay.
Oo, natutuwa. Nakita ko yung tawag mo.
Opo.
Madaling araw na.
Um, magandang gabi po. Tay, kumusta po, Tay?
Ay, ito, ayos. Day off ako.
Ah.
Oh, yung pasok ko, ano, Biyernes, Sabado, Linggo, Lunes. Kaya lang mahaba yung oras.
Ah po. Tay, tulungan niyo nga po ako, Tay.
Ah?
Hingi po ako ng tulong lang sa inyo, Tay.
O, sige.
Si Kuya Alvin po kasi, eh sabi ko nga, bakit one week lang yung ano, one week lang yung pinabook yung ticket. Eh sab ang sabi ko po, baka pwede nyo namang ano, parang i-extend, parang tulungan mo muna ako sa mission dito.
Oh. Oh.
Eh,
Ayun yung target ko eh, para makakano ka.
opo, sabi ko kasi nandito, nandito ka rin.
Tsaka ano, kasama mo? Kasama mo?
Opo, nagpapahatid na, nagpapahatid na po sa ano eh, nagpapahatid na sa airport. Ayaw pong ano, ayaw po.
Wala, pinalot lang daw ni Tito Bong yung mga ticket nyo, kamo. Oh, Pina-reimburse na, kamo.
Eh,
Iyan mo, iyan mo, i-prank mo siya, pina-reimburse na yung ticket nyo.
ah,
Binigay na kay Junjun, kamo.
hindi po. Ah, kaya nga po ako tumawag, ano, Tay, kasi kanina gusto ko po kayong ipakausap sa kanya. Eh, kaya po ako, di ba, ilang tay na po, ilang tay, kaninang umaga po, di ba po?
Ah,
Tapos, ah, may ilang tawag, may miss call din po ako, Tay, di ba?
oo. Oo, ngayon lang yun. Kani-kanina lang.
Opo. Pero yung ano po, yung text ko na, Tay, umaga po,
Ah, yung alas diyes ng gabi.
opo, ah, sabi ko,
Uy, tulog na tulog ako, anak.
opo. Hindi po kasi pinapakiusapan ko nga po kahit i-ano niya, kahit one month man lang po.
Oo, ngayon,
Eh, eh ayaw po niya.
ay, kausapin ko.
Eh, eto po. Kasi ano po eh, ayan po, dinig po kayo niya.
Ah, saan siya? Ay, may usap. Ay, Alvin,
Po, magandang gabi po, Uncle.
pinaano ko na kay kay sexy yung mga ticket nyo, yung uh, book nyo.
Mm.
Pina-adjust ko na, pinapalit ko na.
Ah, bali, ano po, Uncle? Bali, paluwas na po kami, Uncle eh.
Ka- kailan?
Mm, Paluwas na po, papunta na po. Kasi madaling, a- madaling araw po kasi eh, yung schedule po.
Ngayon? Ay, bumalik kayo. Bumalik kayo.
Mm, ano po, hindi na po tay, ah, hindi na po uncle. Ano po kasi, ah,
Pag ano na lang, mga ilang linggo pa. Dalawang linggo, ganyan.
hindi, na, naka, nakakaabala naman na po kay ano, Tatay Ram po.
Hmm, Hindi, mag-ano ka nga, sumama ka sa misyon para makapagpahinga naman siya.
Eh, kaso nga po, te, ah, Uncle, eh, na, malapit na po kami sa Manila kasi maaga nga po kami nagpatid dahil madaling araw po yung ano para hindi na po sila mapuyat.
Ah, okay nga. Kung mm, paano, gusto mong bum... Kung pwede sana bumalik na kayo dyan eh. Kahit mga ano lang hanggang mga ikaw, halimbawa nakauwi ka na kayo, pwede kang bumalik.
Mm, ano po kasi Uncle eh, hindi, ah, ano lang po, ah, eh, kahit maririnig na lang ho ni Tatay Ram, andito naman na po kami. Eh, may iba ho kasing ano eh, may iba pong nangyayari na po eh. Hmm, dito naman na po si Tatay Ram.
Um,
Ba't di mo sabihin yung dahilan? Eh, tinatanong nga kita kanina.
Mm, hindi ko na lang po sana ano eh, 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 kaso,
Hmm, tapos ngayon mo pa sasabihin. Eh kung ano, dapat maging ano ka, totoo ka, Kuya Bin. Kaya nga tinatanong kita, bakit ano ba yung dahilan? Ba't ngayon mo sasabihin yung ganyan mo kay Tito?
eh,
ay, o sige, mag-ano na kayo. Ah, o sige, kung hindi na maawat, hindi tuloy na kayo, sige.
mm,
Ano ba yung ano mo? Ba't
hindi, ano, pwede naman pong ano,
sinisiraan mo ako kay tatay eh? Ano ba yung ano mo?
hindi naman, hindi naman po sa gano'n. Kumbaga, hindi, nahihiya lang ho talaga din kami.
Ah, o sige.
Pero pwede naman po kaming bumalik kung okay lang po kay, ano, hindi,
Yeah, sige, ayusin mo yung mga ano nyo doon. Uh, anytime naman open ka dyan eh.
Eh, hindi. Linawin mo kay tatay anong, ano ba yung ano?
hindi, ibig ko,
Anong, anong nangyayari? Anong ano yun?
ibig ko sabihin po eh, kung ano, hindi, ah, hindi, hindi,
Ano na yun eh, paninira yan Kuya Bin kay tatay eh.
hindi, hindi naman, hindi po, wala pong gano'n. Kumbaga ano lang, na, nahihiya lang po kami nga. Hmm.
Anong nahiya?
Yeah.
Anong dapat ikahiya? Anong dapat yung ikahiya doon?
Mm.
O sige, mag-ano mo ka. Sige, tuloy na kayo. Then, uh, pag uh, pag-isipan mo, kung gusto mong bumalik, maiwan mo muna sila Che doon kung nandun naman yung mga pamilya ninyo. Mag-ano ka, ma, para maka...
Hindi po, pwede na, ah, hindi, nakakahiya man po pero ah, ewan ko kay tatay, pero katatay Ram, eh, hindi, na- dito pa naman po kami, hindi pa naman, sorry, hindi pa naman po kami umabot sa N L E X, eh, pwede naman po siguro kung bumalik kami sa Mapaniqui ngayon, eh, ewan ko kung,
Oh, balik! Sige, kung ano yan. Eh, ano pala eh. Yung decision mo, hindi pa ano. Sige, balik muna kayo, then mag-ano kayo
Mm.
hindi, eh, hindi ko nga, ano, hindi ko rin po ano kay Tatay Ram kung, kasi,
para matulong. Ay, hindi, ayun, oh, naririnig niya.
Oh. Kaya nga, kaya nga humingi ako ng tulong kay tatay, paano ko pakiusapan ka na pigilan eh.
Sabihin mo. Oo, pag anuin mo, kailangan, kailangan kaya nila kayo doon. Alam mo naman yung,
At saka yung inaano ko tay, hindi po, na, na sa, nasabi mo na eh, lumabas sa bibig mo eh, na, na parang,
oh, hindi ko naintindihan, pero hindi ko naintindihan kung ano yung ano, pero na, nasisense ko, may ano, parang may <laughs> ka, kaya ano, tam,
ano nga yun, kasi ang, sa,
hindi, ah, hmm,
parang may tampo.
hindi sabihin mo Kuya Bin, kasi mahirap yan kay tatay, nandun siya sa malayo, tapos mag-aalala siya kung ano yung,
Oo.
hmm,
sabihin mo anong dahilan.
Parang may, oo nga, sige, sabihin mo nga, Jet.
eh, hindi ko nga masyadong maano eh, ang ano ko lang eh,
Ay, Kuya Bin, ano yan, plastikan lang?
Ah,
hindi naman, hindi naman.
oo.
Hindi.
Magdiretso ka na.
Kaya sabi ko sa'yo kagabi,
Magdiretso ka.
Hindi po, balik na lang, hindi, bas, tawag dito.
kaya nga sabi ko sa'yo, wag mong paligoy-liguyin kagabi pa.
Oo. O sige, nagkataon na baliktad yung oras natin kaya hindi ko kayo nasagot kagabi. O so, balik mo ka muna. Sige na.
Hmm.
Ano ba talaga yung dahilan? Ba't di ka mapigilan? Sabi, ba't di mo masabi?
Ang maganda dyan, ang maganda dyan, bumalik muna kayo ng Mapaniqui.
Hmm.
Doon, doon niyo pag-usapan.
Hindi, sayang po yung ano, uncle, sayang po yung yung gastos ko sa nabook na ticket.
Then, any,
Hindi na po yun maano kasi schedule na po mamaya eh.
Tapos sabi ko nga po, sabi ko nga tay, ano na, gabi na, hindi na magandang bumiyahe niyan.
hindi. Ah, balik ka ng Mapaniqui. Hayaan mo yung ticket na yan. Anytime pwede tayong bumili niyan.
Yun yung sinasabi ko sa iyo eh.
Hindi, na, nakakaano, hindi.
Okay?
Pero iyan mo, linawin mo kay tatay yung ibig mong sabihin may nararamdaman ka.
Then, paayos mo na lang. Paayos mo na lang.
Ano yung na, an,
Uh, pakinggan mo muna ako. Nagkaka...
O, basta kung ayan yung yung ano natin, choppy yung choppy yung line natin.
Ay, uh, sorry po, tay, kasi nasa ano po kami. Ayan po, i-ano mo muna siguro dyan. Nasa ano na po kasi kami, nasa N L E X na po kami.
So, oh, north, oh, oh, sige. Kung anong ano, yung ticket na yan, pwedeng maano, pero kailangan ka ni ng Kuya Ramil mo sa ngayon.
Kaya nga po eh, sabi ko eh, ano yun, porke hindi ka sasahuran, hindi mo ako sasama.
Para mal
Hindi, hindi naman po sa ganun, Ram.
Eh ano nga, ano yung sasabihin mo na ano? Ano yung nararamdaman? Hindi ko nga kasi maramdaman eh.
Hindi, may ano na, kumbaga yun, yun lang
Anong,
<laughs> Naka,
yung po nafe-feel ko, nafe-feel ko talaga na ano, kumbaga,
hindi ko kasi maano na sasabihin mong may nararamdaman ka.
ayun,
Ang, ang pangit ng ano ng gay.
hindi, eh, sorry, sorry po talaga, uncle.
o sige, kung ano, kung yung ticket, kung gusto mong tulungan mo muna si Kuya Ramil mo, ngayon yung ticket, pwede madaling bilhin yan.
Mm.
Hindi po, uncle, say, mm, nako.
Kahit huwag kang maghinayang kung ano. Kaya, ano,
Si, ano, si Tatay Ram din po kasi, eh, kumbaga iba po yung ano, hindi ko alam kung,
may ini, may iniisip yan eh. Nakikita mo yung buga sa kanya. Kaya walang iba makakatulong dyan kung hindi tayong matagal na magsama-sama.
Mm. Tapos, ang ano ko ngayon, Tay, ang iniisip ko ngayon, hindi ko alam, baka po, mm, baka nga po gusto magpawakwak nito, kaya po ano.
<laughs> Ay, wala kang makukuha dyan. Hayaan mo na yung ano. Bumalik muna kayo. Sige. Kuya, ayan no, naririnig ni Tita Sexy. Nakaano pala tayo. Tita Sexy, cancel mo na yung ticket. Sige, boy. Oh Not usable.
ano kasi uncle eh, may, meron din po kasi parang yung nag-iiba tapos parang pangit na ho yung ano ba, yung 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 samahan, yung
Anong pangit?
hindi, yun yung ano eh, kumbaga
Anong pangit?
mm, may may pangit lang po na ano,
Anong pangit doon? Hindi, ba't di mo tumbukan? Anong pangit?
yung ano, uh,
Oo. Ya, sabihin mo. Hindi yung hindi namin alam kung ano yung pangit.
Kasi ang... Oh.
Kumaya ka sa akin, pag mo- meron akong hindi gusto, sinasabi kong diretso.
Hmm, diretso.
Kaya ik- ikaw, pag ba ano, sinabi mong diretso, galit na kami sa'yo? Hindi.
Hmm.
Oh, nangyari na sa atin.
Maging pag, magpakatotoo ka lang, Bin. Kasi ang hirap niya, no?
Oh, nangyari. Nangyari na sa atin dalawa yan. So ano, lalo tumibay yung pagsasama natin. Di ba, Alvin?
Mm. Po.
Hindi ba nangyari sa atin yan? Na diniretso kita?
Mm, opo.
O, di, hindi naman ibig sabihin nun, masisira yung pagkano natin.
Hmm.
Lalo pa tumibay, hindi ba?
Mm, opo. Salamat po, Uncle.
O, o sige, magano ka muna. Para mapano rin ako.
Sige.
Hindi, tay.
Alam mo, Alvin,
Linawin po niya yung pangit. Anong pangit? Kanina may na may nararamdaman kang ngayon tapos pangit.
o sabihin mo,
Ano yun? Sabihin mo kay tatay.
Hindi.
Ano ba? Ano ba talagang totoo?
Eh, so, sorry po talaga, Uncle.
Sabihin mo na.
Sorry po.
ano yung nararamdaman mo nga? Pinag-iisip mo kami eh.
Mm.
Eh si Ate Che po, umiyak lang ho sa likod. Ayan po si Ate.
Oo, bakit hindi iiyak? Hindi mo, bakit di mo sabihin? Hindi namin alam kung ano yung may nakita kang, ano yung nakita mo pangit?
Ano lang yan, tay? Hindi ko alam siguro. Gusto po kami sirain sa inyo.
Selos?
Hindi.
Nagseselos ka?
Hindi, wala naman po ganun. Hindi naman po ako ganun, Uncle Bong. Alam niyo naman po yan.
Ano yung sinabi mo ano, may na, may nang nangyayari pangit? Ano yung
Hmm. Sabihin mo, iano mo, Kuya Bin.
Hmm, ano lang, may,
Alam mo ba, sinun...
mahirap ma...
kumbaga ano lang po,
Sinun... Kuya Bin, isipin mo to, gabing-gabi, sinundo pa kita doon.
kumbaga hindi, eh, kung, hindi, kung ano, kung ano, ah, ganito lang po, kumbaga hindi na ho siya kagaya nung dati na ganyan. Kaya nasasabi ko lang po na may pangit na na ano.
Anong, anong pangit yung ugali?
Oh, dapat, dapat,
Ano ba? Hindi, linawin mo, ano ba yung pangit?
ah, yung pag,
Kuya Bin, linawin mo ano yung pangit.
yung pag-stay nyo doon, yung pagtanggap.
Opo, mm, parang ganun na rin po.
Sinabi ko na sa'yo, hindi ba, no? Intindihin natin muna, tulungan muna natin siya. Kita mo yung ano, araw-araw na bagsak sa kanya. Kaya kung nga nasasag...
May, may, ang ano ko lang, Uncle, eh, minsan kasi ah, halos ano lang kasi eh, pagka araw-araw walang ginagawa eh, parang naka, nakasimangot lang dun sa gilid, na nakaupo lang na ano.
Sino, ikaw?
Hindi, si ano po, si Tatay Ram po.
Lapitan mo, nag-iisip siya, no? Naglalaro na naman yung utak niya kung mabigat yung nangyari sa kanya, ha? Sa atin. Hindi lang sa kanya, sa atin.
Eh, eh, ewan ko kay Sir TechRam tayo, Uncle Bong.
Ha? Pati tawag mo sa akin, iba na.
Ah, maganda siguro niyan.
Ano bang ano, ano bang, may, nag, may nagawa ba kami, Kuya Ben, sa'yo? Sa inyo pala?
Hindi lang, hindi po sir. Yung ano pa lang po, kumbaga.
Eh, minsan daw tahimik ka, nasa gilid ka lang. Eh, nag- nag-iisip yan, kita mo yung bugana naman kahapon sa kanya.
Kuya Ben naman, kung naiintindihan mo lang yung mga nangyayari ngayon.
Kung nandyan ako, alam mo, mag-uniforme ako uli. Sa nangyayari dyan. Para ma... Para matapos ka agad. Mahirap, malayo ka, hindi ka makatulong.
Mm. Mm.
Napakahirap. Nakikita mo, araw-araw na lang, umaga, gabi, ating gabi. Ko, na. Kaya alisin ko na yung mga ano dyan sa telepono ko. Nagpapap kasi pag ah, meron silang load, meron.
Sorry ho talaga, uncle.
O, anong desisyon ngayon?
Sorry ho talaga kasi ito ho, ito po yung, eh, sabihin ko na ho sa inyo, ito ho yung pangit.
Oo, anong desisyon ngayon?
Ewan ko kay Tatay Ram. Sorry po, uncle. Sorry po. Uy, si Tatay Ram kasi.
Na-prank nyo ako.
<laughs> Si Tatay Ram po kasi, pinipilit ako eh. Hindi naman ako sa...
<laughs> Ano ba? <laughs> Hindi mo pala siya magagawa.
Ah, loko-loko kayo. Pati ako, huwag niyo akong gaganunin. Alam niyo na yung nag-iisa ko rito.
Yun nga, yun nga sa ano ko, si Tatay Ram kasi eh.
Sorry.
<laughs>
Hindi, tinitiis ko yung loob ko.
Ay, Diyos ko po.
Tay, sorry.
Parang loko-loko kayo.
Tay, sorry po. Kasi...
Sinus, ito, sinusubsob ko na lang yung ulo ko dito sa unan. Hindi ko nga, ay, ano ginagawa ni Kuya August? Siguro pag ngiti-ngiti ka pa dyan, Kuya August, ha?
Hindi, hindi, i-video mo na kuya, i-video mo na. Talaga sinadya po namin walang video eh. Kaya pakita mo.
Sorry, sorry ho talaga, uncle. Ayun o, si Tatay Ram oh.
Tayo, naka-vlog po yan.
Ikaw kayo.
Ayun o.
Naka-vlog po yan, sorry tayo. Ano ba yan?
Ayan, o, tingnan mo yung unan ko. Talagang sinubsob ko na sa unan ko eh.
Mm. Mm. Tay, sorry po. Sabi ko kay Kuya Ben, i- ano nga natin si tatay. Hindi makasagot eh. Sabi ko, i-prank na lang natin.
Ay, galing niyo. Ikaw, ako sana magpa-prank sa kanya eh. Panoorin niyo bukas kung ma-record niyo. I-prank ninyo, ha?
Ah.
Ay, ay, pero nasaan kayo ngayon?
Ano po?
Uh, tay, ano po, ganito po ang nangyari.
Gabi na.
Ah, uh, yun nga sabi ko, bakit one week? Ito po talaga yung totoong ano kasi nabigyan ko lang ng time si Kuya Bin kahapon, kaya nag heart to heart talk po kami. Sabi ko, ah, uh, Kuya, ano ba yung ano, ba't one week lang? Sabi, ang sabi ko po, nandito rin, nandito naman din na sila.
At alam ko baka makatulong po yung ano, makatulong po yung pagstay po nila, Tay.
Nakayari niyo ako. Sabi ko, day off ko pa naman ka ako.
Mm. Tay, sorry po, sorry. Sabi ko, ng- ngayon natin malalaman gaano ka, gaan, paano i-handle ni tatay yung ganyang ano.
Hindi.
Wala man pala, no? Parang wala lang, eh, no?
Ano wala lang, talagang sinusubsob ko na yung ulo ko sa unan. Kaya gagawin ko kako.
<laughs>
Tapos yung unan ko sa paanan, dinidiin ko.
Yeah. Mm, no.
<laughs> Sinipa-sipa kong dinidin.
Tay, opo, sorry, sorry po.
Sasalubong tayo. Ngayon, yeah, but,
Binoise ko na lang, Tay, para hindi po ano.
ngayon si si Alvin.
Opo, Tay, na pakiusapan ko naman, Tay. Sabi ko nga, magtulungan na lang.
Very good, okay. O sige, pag-uwi nyo lang, pag-uwi, pauwi na kayo.
Magtu- Opo, Tay, pauwi na po kami.
O sige, pagdating ka, o pagdating sa bahay, sige, kaya pa ako ngayon.
Galing po kami. Ah, sige po.
Ha?
Tatawag po kami ulit, Tay.
Oo, huwag nyo lang gagawin uli sa akin yan.
<laughs> Munto, munti, munti, munti ka na daw atikihin si tatay.
<laughs> Pag, yeah.
Naku, sorry, Tay.
Ay, bakit hindi? Diyos ko po, Loleng.
Uh, sige, Tay.
Ay, o sige, mag-ingat kayo.
Ba- tawag po kami habang kumakain po kami.
Pag,
Tawag po kami, Tay.
yeah, okay pala, no? Wala naman akong gagawin ngayon. O sige, okay, thank you, bye-bye.
Sige po. Thank you, Tay. Bye. Opo. Grabe. Tay, sorry po. Kasalanan po ni Kuya Bing.
<laughs> Ayos ah.
<laughs> Tay, thank you. Mama Chup Chup. Bye.